Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa seven oh two D Z A S, Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Good morning sa iyo, Kaagapay. Isang masaya at magandang umaga para sa iyo. Kasi nga ngayon ay bagong araw na ibinigay ng ating Lord para tayo ay magpuri at magpasalamat sa Kanya. Ako po pala ang inyong companion, Kael Garcia, para sa ating program na Unang Salmo. At ngayong umaga, talagang damhin po natin ang presensya at pag-ibig ng ating Panginoong Diyos. Hayaan natin siya yung manguna at maging sentro ng ating buhay habang inaalala natin ang kanyang salita. At syempre, nagbibigay tayo ng panahon para uh, magbunyi at ipagpasalamat yung mga kabutihan na ginagawa niya para sa ating buhay. Kaya I encourage you, huminga ka ng malalim at hayaan mo siya ang magsalita sa iyo ngayong umaga. Kaagapay, sabihin mo nga, may kakilala ka bang difficult person? Yung kahit anong bait mo, parang hindi pa rin sapat. O baka minsan, ikaw mismo yung mahirap pakisamahan lately. Alam mo ah, lahat tayo may ganoong tao sa buhay. Yung pasensya mo parang laging nakataya. Pero paano nga ba harapin yung mga taong mahirap mahalin habang gusto mong manatiling mabuti at kalmado sa harap ng Diyos? Alam mo ah, minsan kasi may mga taong rude, defensive o yung laging galit. Ang unang instinct, ang toxic naman ito. Pero bihira nating tanungin, bakit kaya siya ganun? Sabi nga sa Proverbs four verse twenty-three, above all else, guard your heart, for everything you do flows from it. Ibig sabihin, kung ano ang lumalabas sa tao, sa salita man yan o sa ugali, galing yun sa kaniyang puso. Kung ano yung laman ng kaniyang puso. Baka kaya siya mainitin ng ulo, eh lagi siyang pagod. Baka kaya siya laging defensive kasi dati siyang nasaktan. Hindi natin kailangan i-excuse ang maling ugali, pero eto ah, pwede nating piliing unawain kaysa husgahan or magbigay tayo ng judgment para sa isang tao.
Kapag natutuhan mong makita ang pain behind the behavior, mas madali mong mapapalitan ang inis ng compassion. Ito pa, don't take everything personally. Hindi lahat ng sinasabi o ginagawa ng tao eh tungkol na agad sa'yo. Yung ganyan tayo, may pagka-overthinker tayo minsan. Sabi nga sa Ephesians six verse twelve, "For our struggle is not against flesh and blood." Minsan kasi, hindi tao ang kalaban natin, kundi yung spirit behind the situation. Nandyan yung pride, yung anger, yung bitterness, insecurity. Kaya pag may mga nagtaas ng boses, nagkaroon lang ng high pitch, ay ayan, gumaganti or kumbaga may mga nasasabi tayo. Ito ang gagawin natin ha, pause muna, huminga. Sabihin mo sa isip mo, Lord, ikaw muna ang magsalita bago ako. Kasi 'di ba pag nasa high tayo ng emotions, nauuna yung galit, yung emotions natin kaysa dun sa manalangin at i-consult kay Lord. Ito pa, sabi sa Romans twelve verses seventeen to eighteen, "Do not repay anyone evil for evil. If it is possible, as far as it depends on you, live at peace with everyone." Grabe no? Ang hirap pero doon sinusukat yung maturity natin sa Panginoon. Hindi ibig sabihin na pag pinili mong manahimik eh, talo ka na. Minsan pa nga eh, yun ang opportunity para ikaw ay maging victorious. Kasi mas pinili mong maging katulad ni Jesus. Kahit pwede ka namang gumanti, pero sabi nga 'di ba, yung vengeance or yung paghihiganti ay nasa Panginoon. Si Jesus nga, kahit nilapastangan at sinaktan, alam mo pa rin yung sinabi niya. Sabi nga sa Luke, 'di ba? "Father, forgive them, for they do not know what they are doing." Minsan, kaya natin silang mahalin. Hindi dahil deserve nila yung love, kundi dahil pinili natin na sumunod sa kalooban ng Diyos na siyang unang umibig sa atin, kahit mahirap tayong mahalin minsan. At syempre, habang minamahal mo sila, set healthy boundaries. Mahal mo sila, oo, pero hindi mo kailangan paulit-ulit masaktan. Pwede mong mahalin mula sa distansya. Kahit nga si Jesus eh, hindi lahat ng tao pinaklose sa kanya. Boundaries are biblical. Hindi ito kawalan ng pagmamahal, kundi para mapanatiling maayos yung puso mo. Sa huli kasi, alam mo yung key or yung susi. Keep your heart anchored in God. Hindi mo kayang magmahal ng difficult person sa sarili mong lakas. Pero kung rooted ka sa pag-ibig ng Diyos, may grace kang magpatuloy. Kapag araw-araw mong sinabi, Lord, tulungan mo akong magpatawad. Lord, palitan mo yung inis ko ng compassion.
Ito ah, unti-unti mong mararanasan na binabago niya yung hindi lang yung relationship, pero mismong ikaw. At doon mo marirealize, kaagapay, minsan hindi mo kailangan baguhin yung difficult person kasi ang gustong baguhin ni Lord is yung puso mo. Kapag binago niya yung puso mo, iba na. Iba na kung paano mo titignan ang ibang tao. Yung dating kinaiinisan mo ngayon, pinagpe-pray mo na. Ganyan magturo si Lord sa paraang mahirap pero worldwide o yung makabuluhan. Kung may difficult person kang naiisip ngayon, sabay tayong manalangin, kaagapay. Lord, salamat ha dahil ikaw ang pinagmumula ng aming patience at love. Kapag napapagod kami sa pakikitungo sa iba, Lord, we ask for your help na makita na gaya ng pagtingin mo sa amin na despite sa mga sugat, sa aming mga past, eh, nangangailangan kami ng inyong grace. Palitan mo yung inis ng compassion, ang aming galit ng kapayapaan na nagmumula sa iyo, at yung pagod namin na magmahal, eh, magmula po sa pag-ibig na nanggagaling po sa inyo. Ito po yung aming prayer sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaagapay, tandaan mo, ang tunay na panalo ay yung marunong magmahal kahit mahirap. Kasi pag pinili mong maging katulad ni Kristo, kahit mahirap, eh talaga namang mapapasabi ka na sulit at panalo. Kaya kaagapay, always remind yourself na isurrender lahat kay Lord yung mga difficult person na nakikita mo. Kaagapay, maraming maraming salamat sa pagsama sa ating program. Hayaan mo na si Lord ang manguna sa iyo at hayaan mo siya yung mag-lead ng inyong buhay at isurrender natin ang buong buo yung mga difficult person na ating na-encounter or even us na minsan ay naging difficult person din para sa ibang tao. Ako po pala ang inyong companion, Kael Garcia, and thank you for tuning in sa Unang Salmo. Kung may learning ka, i-comment mo na iyan. Magkarinigan pong muli tayo. Laging tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Pagpalain ka, kaagapay.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig.
Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.